Aktres na si Liza Soberano at ang Thai actor na si Bright Vachirawit magkasama sa music video na Long Shower. Narito at panoorin ang video. Pasabog ang bagong ganap ngayon ng aktres na si Liza Soberano dahil nakasama ng Thai actor na si Bright Vachirawit si Liza sa kanyang music video na Long Shower. Pasabog ang collaboration ni Liza at Bright Vachirawit na hindi inaasahan ng kanilang mga fans. Napabalita noon na magkakaroon ng project si Liza at ang sikat na Thai actor na si Bright. Matatandaan na nagpaluwan pa sa IG ang dalawa. Akala ng marami ay hindi matutuloy ang kanilang project. Ngunit ngayon ay biglaan ang pasabog na magkasama si Liza at Bright sa isang music video na Long Shower. Marami ang nagulat at kilig na kilig sa music video ni Liza at Bright. At ayon sa mga netizens ay possible na matuloy na at magkaroon na ng sunod-sunod na project si Liza at Bright Vachirawit. Marami ang nagsasabi na may chemistry si Bright at Liza dahil bagay na bagay si Liza at Bright Vachirawit.